Guwapo, matikas, matangkad, at magaling magdala ng damit. Iyan ang mga katangian ni Arvin. Bata pa lamang siya, sanay na siyang manominate bilang eskorte ng kanilang klase, at noong nasa high school siya, lagi siyang kinukuha bilang kandidato para sa Mr. and Ms. United Nations, Mr. and Ms. Intramurals, o Mr. and Ms. Campus. Hindi na rin mabilang sa daliri ang mga babaeng nagka-interes sa kanya, subalit nagtataka siya kung bakit hindi sila nagtatagal sa kanya. Hanggang sa kolehiyo at makatapos siya ng pag-aaral, may mga babaeng nahuhumaling sa kanya subalit kapag nakausap na siya, hindi na tumutuloy. May problema ba sa kanya? Minsan, diretsahan niyang tinanong ang kanyang kaibigang si Miguel tungkol dito. Mabait naman ako, galante, pero hindi ko talaga maintindihan tul kung bakit hindi nagtatagal, ano bang mali sa akin, sabihin mo nga, sabi ni Arvin. Tol, gusto mo ba talaga ng real talk? Tanong ni Miguel. Oo naman, sige lang, baka may nakikita sila sa akin na hindi ko nakikita, para mabago ko naman. Tol, hindi nakikita eh, ha? Hindi nakikita? Tanong ni Arvin. Oo, naamoy, namutla si Arvin sa sinabi ni Miguel. Naamoy, tol, naglalagay ako ng deodorant kapag umaalis ako, saka araw-araw ako naliligo. Hindi naman yan ang problema mo tol, siguro panahon na rin para kumonsulta ka sa isang dentista. Nanlamig si Arvin nang marinig ang salitang dentista, ito ang kanyang kinatatakutan, hindi niya alam kung bakit takot na takot siyang makalikat ng dentista ang mga ngipin niya. Naalala niya kasi noong nabubuhay pa ang tatay niya, nakikipaglaban ito para sa kanilang karapatan ng mga manggagawa, madalas siyang isama noon sa mga demonstrasyon. Hinding-hindi niya malilimutan kung paano nasubsob ang tatay niya sa semento nang kuyugin ito ng mga hindi na niya naalalang lalaki, dugong-dugo ang bibig nito at nalagas ang mga ngipin. Kaya siguro nakaramdam siya ng takot sa mga dentista dahil para pa niyang naririnig ang malalakas na hiyaw ng kanyang ama nang ayusin ng dentista sa ospital ang mga ngipin nitong napudpud dahil sa malakas na pagkakangudngod sa semento. Tol, medyo may amoy kasi kapag nagsasalita ka, baka kailangan mo nang ipakonsulta ang mga ngipin mo, baka may nabubulok o may sira na, kahit kasi anong sepilyo mo dyan o mouthwash, ganoon pa rin, hindi yan makukuha sa mint candy, tol, kaya siguro na turn off sa iyo ang mga chika babes, pag-amin ni Miguel. Kaya pala napapansin ni Arvin na madalas ay nagtatakip ng ilong o kaya ay nangangamot ng ilong ang mga nakakausap niya. Ngunit ni isa, wala pa namang nagreklamo sa kanya tungkol dito. Sa bagay, sa realidad, medyo nakakahiya nga namang sabihin ng harapan sa isang tao ang kanyang mga kapintasan, kaya nga lamang niya nalaman ang tungkol dito ay dahil nakiusap siya kay Miguel, hindi ba? Sige tol, susundin ko ang payo mo, sabi ni Arvin.
Importante tol ang pagkonsulta sa dentista, mga 2 beses nga sa isang taon, dapat nagpapalinis, sayang ang gandang lalaki mo tol kung hindi mo maayos yan. Alam mo, may nakapagsabi sa akin na mas gusto ng mga babae ang mabango kaysa gwapo. Kaya naman, nang sumunod na mga araw ay naglakas loob na nga si Arvin na ipakonsulta ang kanyang mga ngipin sa isang dentista. Sir, may kailangan na po tayong ipasta na mga bagang, kailangan na rin po nating linisin ang mga ngipin ninyo dahil tadtad na po ng tartar. Magaganda pa naman po sana ang mga ngipin ninyo, agapan na po natin at huwag na sanang mabulok, kundi ay magpupustiso na po kayo, sabi ng dentista. Kahit na medyo may kamahalan at mabigat sa bulsa ay sinunod ni Arvin ang payong medikal na sinabi sa kanya ng dentista. Pinapasta na niya ang mga bulok ng ngipin, nagpalinis na rin siya. Bukod doon, nagpaputi na rin siya ng ngipin o tinatawag na whitening. Mas nakadagdag sa kanyang tiwala sa sarili ang mas malinis na bibig at ngipin, hindi rin siya nakalilimot na magsepilyo sa tuwing matatapos ang meal. Pagkatapos nyon, napansin ni Arvin na hindi na siya nilalayuan ng mga babaeng kinakausap niya o nais niyang makilala, hanggang sa makatagpo siya ng isang babaeng mamahalin, at sa kauna-unahang pagkakataon, ay nagkaroon na siya ng nobya na hindi umiwas sa kanya. Napagtanto ni Arvin na bukod sa pagiging gwapo, matikas, at maganda ang pangangatawan, mahalaga rin na nilalangkapan nito ng kalinisan o maayos na hygiene.